Good morning guys! Ang uh, pag-usapan natin ngayon sa umagang ito ay tungkol naman sa adultery. No? Adultery. Ano ito? Um, ang caption naman natin ay si Missus May Kabit. Anong kaso? So, kunyari si ang isang na, kasal, no, legally married na mag-asawa, tapos yung babae, yung misis ay sabihin natin nangangaliwa o nagloko o nagkaroon ng ibang lalaki, ano ba yung pwedeng ikaso sa kanya? At papano? Ano bang mga batas ang nasasaklaw doon sa ganong masasabi nating paglabag sa batas, no? Yung tinatawag na adultery o pagkakaroon ng kabit ni misis o pangangaliwa ni misis. So simulan na agad natin, no, dito sa ang batas na uh, involved dito ay as usual sa Revised Penal Code, Uh, Republic Act three eight one five, yun yung Revised Penal Code, sa Article three three three. Kung basahin natin, ano ba nakasulat doon? Ang unang, parang unang paragraph. Article three three three. Who are guilty of adultery? Adultery is committed by any married woman who shall have sexual intercourse with a man, not her husband, and by the man who has carnal knowledge of her, knowing her to be married, even if the marriage be subsequently declared void. Yun yung unang paragraph, no? Ibig sabihin, kapag ang isang kasal, no, legally married o kasal na uh, asawang babae, ay kung magkaroon siya ng tinatawag na sexual intercourse o makipagtalik siya sa ibang lalaki, yung lalaking hindi man niya asawa, No? Tapos yung lalaki naman ay hindi alam na kasal pala yung babae. Okay? So, kahit pa yung, yung later on naging, naging void sila pagkatapos ng nung uh, adultery ay na-dissolve yung kasal, na, na naging void yung kasal nila, eh pwede pa rin siyang mademanda kung, kung during the time na nagkaroon ng adultery ay kasal pa sila noon, legal married, legally married pa sila doon. Kahit na later on na ipa walang bisa yung kasal, na, na, na void yung kasal, pa-annul siguro, ay pwede pa rin siyang idemanda kung at the time na nangyari yung adultery ay kasal pa sila. Sa unang paragraph pa lang tayo, no? Ngayon, <clears throat> ang posibleng o moving forward, yung lalaki naman na naging kabit, ang maaring, isa sa maaring depensa niya later on, ay kapag sabihin niya, ay hindi ko kasi alam na may asawa yung babae. Hindi ko alam eh. So, depensa niya yon. Kaya, <clears throat> dapat din mapatunayan na alam niya na alam niya na may asawa yung babae, yung lalaki, para kasama siya sa ma-convict dito sa krimen na adultery. Okay. Yun. Uh, <clears throat> ang bawat, uh, bawat ganap, no, ng adultery ay isang count. Ibig sabihin kung dalawang beses nagkaroon sila ng pagtatalik, two counts yun, dalawang beses din. No? Two counts. Ibig sabihin yung parusa, doble, parang ganun. Ngayon, itong pangalawang para, paragraph, dito pa rin sa Article three three three, sabi, adultery shall be punished by prison correctional in its medium and maximum periods. So, yung parusa, kung mapatunayan na nagkaroon ng adultery, ang parusa dito ay kulong. O, gaano katagal? Sabi, prison correctional. O, anong sabihin ng prison correctional? Uh, oh, prison, prison correctional in its medium and maximum periods. So, ibig sabihin niyan, uh, makukulong siya ng, ang pinaka mabilis ay yung two years, oh, four months and one day, at ang pinakamatagal ay six years. No? Parang two to six years. Depende sa hatol ng judge yung pagkakulong nito. Kung mahatulan, no? Pareho yung lalaki, yung kabit, at yung misis ay makukulong ng ganong katagal.
Dito sa third paragraph, dun pa rin sa Article three three three, ang sabi dito, if the person guilty of adultery committed this offense while being abandoned without justification by the offended spouse, the penalty next lower in degree than that provided uh, in the next preceding paragraph shall be imposed. So itong para po na ito, binanggit lang dito na uh, kapag ka ang uh, yung babae, ay, I mean, yung, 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 yung mister ng babae ay inabandon na niya, yung time na yon na nagkaroon ng adultery yung misis niya, inabandon na niya na walang justification, uh, hindi naman mapawalang sala yung misis, no? Kundi mapababa lang yung kanyang penalty. Yung kulong, mapababa lang. Kanina, di ba, from two years to six years yung kulong, mapababa daw ng next lower in degree. Oh, so, one degree lower. So, imbis na two years, two to six years, magiging ang next lower in degree ng tinatawag na prison correctional medium and maximum, ay next lower in degree ay prison correctional minimum and medium. Ibig sabihin, magmula six months and one day hanggang four years and two months. So, parang six months to four years. Parang ganon. O, pina-, mapababa lang yung sentensya. Kapag ka inabandon na. Ano ba ibig sabihin ng inabandon na? Para bang inabandon na daw ng mister yung misis niya. Uh, example doon, halimbawa, yung mister, no? Mag-asawa sila. May mister, basta na lang siyang umalis sa tahanan, parang umalis siya sa tahanan, parang nilayasan na niya, umalis na siya, na without consent, walang pahintulot yung asawang babae, at wala ring justification, wala ring uh, katwiran, walang kadahi-, kadahilan na basta inabandon na. Okay. Pwede rin uh, sabihin aban-, inabandon na ng mister yung kanyang misis kung halimbawa, mapatunayan na uh, na, na napatunayan na halimbawa yung mister, pinaalis niya yung misis sa bahay tapos binago yung mga lock sa pinto ng bahay para hindi na makapasok uli yung misis. Para bang pinalayas niya yung misis. Parang abandon na din yun, pag abandon na.
Ah, sabi yung isang depensa sa aban- abandonment, ah, yun daw uh, justification ng abandonment tulad ng sabi misconduct by one spouse towards another for, that forces abandonment. Siguro, halimbawa, eh, inabandon niya dahil, uh, ewan ko, kung lalaki baka binubugbog ba ng babae or, or ano ba, basta hindi, hindi na, hindi na katanggap-tanggap yung kalagayan siguro niya doon sa bahay or kung ano man yun, uh, sabihin niya, and then napilitan siya na umalis na lang. Okay. So yun yung uh, abandonment na nagpapababa lang naman ng sentensya. Hindi na mapa, hindi yun mapawalang sala. Okay, so meron pang meron pang isa pang uh, artikulo dito sa Revised Penal Code na may kinalaman din sa adultery. Itong Article three forty-four. Sabi dito, prosecution of the crimes of adultery, concubinage, seduction, abduction, rape, and acts of lasciviousness. Okay. Sabi dito, the crimes of adultery and concubinage shall not be prosecuted except upon a complaint filed by the offended spouse. Halimbawa sa, sa adultery, particular sa adultery, particular doon sa adultery, uh, ang nag-commit dito yung babae, yung misis. Ano? At ang hindi pwedeng kahit sino lang ang magdemanda doon sa misis. Hindi pwedeng halimbawa, yung biyenan, idemanda niya yung asawa ng yung misis ng anak niya ng adultery. Ay hindi pwede. Hindi yon uh, mag-prosper. Baka ma-dismiss lang yon. Or, halimbawa, yung, yung pulis na lang, sinumbong sa pulis, pulis ang nag, nag, uh, demanda. Ay, hindi rin pwede. Or yung anak, hindi rin pwede. Anak nung mag-asawa, hindi rin pwede. Kailangan na magdemanda, or ibang tao, kapitbahay, hindi rin pwede. Kailangan ang magdemanda yung mister na pinagkasalahan. Siya dapat ang magdemanda. Kasi kung hindi yung mister magdemanda, walang, walang kaso. Hindi talaga yon uh, pwede, ma- madidismiss lang. Uh, pagkatapos kung idemanda ng mister yung kanyang misis, hindi pwedeng yung misis lang niya ang idemanda. Sabihin niya na, sa misis lang naman ako galit. Di, ang idemanda ko yung si misis ko lang. Yung kalaguyo lalaki, hayaan ko na. Hindi pwede. Hindi rin yon o brahma, madidismiss din yung kaso.
Or, sabihin niya, galit ako dun sa lalaki, sa kabit niya eh. Sa misis ko, naawa ako. Ayoko makulong yung misis ko. Kaya ang idemanda ko, yung lalaking kabit lang, yung lalaki lang. Yun lang idemanda ko. Eh, hindi rin obra yun. Ah, uh, madidismiss din yung kaso. Kasi ayon dito, kailangan isama niya yung dalawa. Yung misis niya at yung lalaki sa kanyang demanda. Of course, kung, kung buhay pa, no, pareho. O di kaya, halimbawa, sabi, or in any case, uh, if he shall have consented or pardoned the offenders, no? Okay, basahin natin ulit, no? The offended party cannot institute criminal prosecution without including both the guilty parties if they are both alive, nor in any case he shall have consented or pardoned the offenders. So, ganito pala yun guys, no? Halimbawa, nangaliwa na nga si misis, nagkaroon ng adultery yung misis. Pagkatapos, kailangan, siyempre, magdemanda yung mister. At idemanda niya pareho yung misis niya at yung kalaguyo na lalaki. Ah, pero, pero, may pero dito guys. Kung, uh, if he shall have consented the offenders, ay hindi rin uh, uubra yung kaso. Sabihin yung depensa ng misis kapag ka kinonsinte, no? Para bang pinayagan niya yung nangyari. Or after na nagkaroon ng adultery, pinayagan ni mister, no? Pinayagan niya. Example, ano ba yung ibig sabihin ng consented, no? Yung meron siyang consent, example. Okay. Kung merong uh, valid na consent, no? Example dito, uh, pagkatapos na madiscover ng mister na nagkaroon ng infidelity o nagkaroon ng adultery, may nangyaring adultery sa misis niya, wala siyang ginawa. Hindi niya dinimanda, hindi siya, para bang nagalit or gumawa ng mga hakbang na nagpapakita na na nag-take siya ng offense. Yung parang, siyempre, na-offend siya. Siyempre, uh, uh, sabi nga dito, Example, no? If a year or more has passed knowing the infidelity of the wife, the husband took no action whatever to vindicate the honor of his name or to resent the open offense to the integrity of his home. Yun nga, medyo nainsulto siya, nasaktan siya, may ginawa siyang pagkilos, siguro demanda niya agad, uh, hindi yung palipasin yung isang taon o higit pa bago siya nagdemanda, yung parang nagkaroon ng consent. Uh, isang, isang ano yan na parang pinayagan niya, parang okay lang sa kanya. No? Pwedeng depensa yon ng misis. No? Okay. Uh, isa pang pagkakasabi, no? Kung yung kanyang kilos, kilos ng mister, uh, sa pamamagitan ng ebidensya, nagpapakita nga na pinayagan niya, no? Or hinayaan niya, uh, kaya hindi na siya pwede magdemanda kapag ganun. Itong pagpayag or pag, uh, pagpayag, consent or acquiescence or pag, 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 pag parang hinayaan na niya, hindi naman kailangang uh, sasabihin talaga niya na, oo, pinayagan ko yan. Hindi rin kailangan na isulat. No? Kundi makikita nga sa kilos ng mister, tulad ng sinabi natin kanina, yung hindi talaga siya kumilos ng matagal pagkatapos niyang nalaman na may adultery yung misis. Okay. Okay. So, ganun. So, for example, guys, uh, example, may, may meron kasing kuminsan, eh, yung bang, yung si, yung mister, uh, medyo hindi na siguro magandang relasyon ng miss sa misis niya, eh, parang gusto niyang, parang gusto niya hiwalayan, uh, hindi legally, no, pero uh, gusto niya hiwalayan, kaya kung ano mang dahilan niya, uh, baka gusto niya magkaroon din ng ibang babae na rin. Parang minsan nangyayari yun, guys, na gagawa ng kasulatan yung mister, gumawa siya ng kasulatan, tapos papirmahan kay, papirmahan kay misis na para bang ayon sa kasulatan, uh, wala na silang pakialaman ng misis niya, ganyan-ganyan, yung iba pa barangay pa, na wala silang pakialaman kapag uh, yung misis niya magkaroon ng ibang lalaki ay okay lang sa kanya kasi siya magkaroon din ng ibang babae. Parang, parang ganun ba? Hindi yan valid, guys, kahit, kahit pa anong gagawin nilang kasulatan. Hindi yan valid sa batas, no? Hindi yan pwede.
Pero, kung kunyari, pagkatapos ng nagkaroon ng adultery, may ba, na parang naghiwalay sila ng, ng parang pagkatapos ng adultery ay gagamitin niya yung kasulatan na yun, gagamitin ng misis. Hindi yun obra, hindi pwede yun. Pero kunyari, pinalipas ng isang taon o higit pa ng mister bago siya nagdemanda, pwedeng, pwedeng gamitin yung kasulatan na parang dagdag ano lang ba, dagdag pruweba na yung mister ay pinayagan niya yan, pinayagan niya yung nangyari kasi tinan mo, isang taon higit pa, hindi man lang nagdemanda, hindi kumilos. Tulad ng binanggit natin kanina, parang wala siyang ginawa yung mister. Tapos parang karagdagang ano lang, tinan mo, gumawa pa siya ng kasulatan na ito, wala kaming pakialaman, yun, parang karagdagang ano lang yan. Pero hindi talaga yun parang valid na document. Okay, so guys, uh, dito tayo sa uh, sunod. No, meron pa ba tayong talakayin dito? Okay. So, so ang isa pa, bukod sa yung pinayagan o kinonsinte, ay o di kaya pinatawad. Halimbawa, uh, nagkaroon ng adultery, ano, at nalaman ng mister na si missus ay nag-commit ng adultery. Pero kung mapatunayan ni missus na pinatawad na siya ng mister niya, hindi na pwedeng later on magdemanda pa si mister ng adultery. Hindi na obra yon, madidismiss na yon. Ano bang ibig sabihin ng pinatawad o pardon? No? Sabi dito, uh, if he shall have pardoned the offenders. Ano ibig sabihin ng pardon o pinatawad niya? Isang example, halimbawa, yung si mister nalaman niya na si miss, misis niya ay nag-commit nga ng adultery, ano? At pagkatapos nun, uh, wala siyang ginawa, hindi siya nagdemanda. Pagkatapos nun ay nagtalik uli yung si mister doon sa misis niya. Kaya tapos na niyang nalaman na nag-commit ng adultery yung misis niya. Tapos nakipagtalik siya sa misis niya. After that, uh, yun ang ibig sabihin ng pardon o parang pinatawad niya yung, yung ginawa ng misis niya na adultery. So pagka ganon, kung later on, parang nagbago isip ng mister, dinimanda din niya later on, eh kung mapatunayan ng misis na hindi, nakipagtalik siya sa akin, eh, ibig sabihin na pardon na, hindi rin obra yung kasong adultery, madidismiss din yun.
Okay, so, so guys, um, hanggang dun lang ang ating uh, pagtalakay dito sa ating paksa tungkol sa adultery. No? At kung anong kaso kapag uh, may kabit si misis at kung anong, paano ito idemanda dapat, no? At ano ang posibleng depensa naman ng, ng misis sakasakali. So maraming salamat guys, at uh, siguro sa next time magkaroon ulit tayo ng, ng iba, iba pa mga video na may kinalaman sa mga, yung mga batas natin dito sa Pilipinas. So maraming salamat.